Good afternoon po, Pilipinas, at kamusta na po kayo lahat? To all my subscribers and to all my viewers, shoutout po sa inyong lahat. At welcome back po muli sa ating pong mini channel kay Raffmix TV po. To all my subscribers, maraming salamat po sa lahat ng suporta niyo po. For today's vlog po mga ka-viewers, meron po tayong saging at gagawin po natin itong turon para po ipamerienda po natin mimaya po sa ating po mga nagtatrabaho po sa bahay. Kaya huwag na po natin patagalin at simulan na po natin ang pagluluto. Ito na po mga ka-viewers, yung po nga gagamitin natin. Meron po ako nga rito saging. Ito po mga ka-viewers, saging saba. At lalagyan ko po siya ng langka po mga ka-viewers para po masarap. At siyempre po, gagamit po tayo ng brown sugar. At ito po yung balat na gagamitin po natin, yung pong pambalot mga ka-viewers. Bukod sa mga sangkap na ito mga ka-viewers, siyempre po gagamit po tayo ng mantika. Kaya simulan na po natin ang pagbabalot.
At kung bago ko lang po na napadaan po sa aking pong YouTube channel, eh, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click natin po ang notification bell po para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. To all my subscribers, shout out po sa inyo lahat. At to all my viewers, maraming salamat po sa suporta. Sige. Dahan-dahan. Dito na lang para mataas. Para hindi masarap. Yan na po mga ka-viewers, pwede na po natin to dalhin sa ating pong mga trabador. At yun po nga yung huli po ay dito na po sa bahay. Maraming salamat po mga ka-viewers sa pagsama sa pagluluto po namin ng turon para po sa tropa, pamerienda. God bless po sa inyong lahat. Kain po tayo.